Hello beautiful people, so it's me again, Julie Margaux. And for today's video guys, ari po ak niyan ha. Tanan! The World Heritage, built in nineteen oh seven, Batag Lighthouse. So, actually guys, wait lang, masagkakit. Actually, dapat may urupod akin. Kasi nakiupod ak kara Kuya Atan. A shout out kay Kuya Jonathan Azura. <laughs> So, nagsalita ka ira kung pwede ak makiupod han ira for, ah, circles. Pero, waray ayon an kuan, waray ayon an panahon kay pagduong namon nga daha didto pala actually ha U E P. Gikulangi pasaheros guys, naghinulat kami almost two hours ngadto ha jeep tapos di pa na susudlan ang uh, sarakyan, so nagpakatarma na naman kami. Tapos minibus. Di kan pag-abot naman nga diha Aruganga. Oh, I'm here na. Ah. Oh, look at that. See? Super taas, guys. So, pag-abot namon nga diha Aruganga, gihubasi ngayon. So, kailangan pa namon magbaktas. Tapos, kulang luwat pasaheros kay <sighs> yun nga ni nga an, uh, asynchronous or flexible learning an mga students lalo na college. So, kulang gud pasaheros. Kaya, naghinulat kami nga dahil pira ka oras. Tapos, han malarga na kunta kami, asya man nag subasko. So, balik na naman kami. Actually, nasamad pa nga ni akan nagsiki kay nagbaktas kami. Kay hubas masyado diri kaya nga um, dida la pantalan mismo. So, kailangan pa naman maglakaw. So, inabot ak nga diha Kabadyangan. S- um, mga pasado na alas dos. Nga nag pag-abot ko pa nga di, inuran na naman. So, nagruha-duha akon masugod ak nga di kara Kuya Atan kay kulop na nasa lakbain magkasali sila kami bain umuli na hiradayon. Kaso anak isip man liwat makaaraod pag dirak sumugod kay bain naghihinulat hira haak. So I decided paghuraw nga lumargada, magbiyahe nga di, magpaharurot nga di. And guess what, guys? Katunga-tunga ah, nagtarapo kami. <laughs> Nagtarapo ay kami. So, anak na lagin na uh, nag-decide na lang nga magdiretso na lang nga di kasi kaya ko naman magsayo, di ba? So, Char. <laughs> Kaya magsayo. So, nag-ano nak na di kasi sayang naman din na naging kadi, sayang naman din na nagpaging pamasahe. Kasi naglakaw, nagsakay laak nga ni kay naglalaksi ak. Actually, kayang-kaya kang ginhiya baktason kay nag-walking nga niyak, di ba? Pero kay nahabol akan oras. So, nagsakay ak. Tapos, yun lang ay, diri kami magkaka-baranding. So, nagdiretso na lang na di kay para makabisita, makalalag di gihapon, makapagnilay-nilay, makapag-meditate, di ba? Magpatanggal han stress. And I'm happy for myself because I still can do things na gusto kong gawin bisan kung magsayo laak. So, parang ano niya dida, lugsaron, hain na. Naglugsad ak guys, ay nagsagka ak didi. Kaya mahala. And wala ak dara nga to, to. Wala ak dara, dara nga tubig. So, oh, see? Gihalata ay guys nga uh, sinauna pa hiya or maiha na hiya nga natindog kasi oh, kulbi ka man. So, iti-turn ka la have back and camera. Wait lang. So, introducing the Patag Lighthouse. Ooh. If I'm not mistaken, guys, this is around hundred uh, feet. Tama ba? Or meters or what? So, masyado niya luma. And kailangan niya ma-maintain. Kailangan niya ma-preserve. So, dapat um, ginaano hiya, gina-renovate. Tingnan mo, oh. And mga kuan, mga wakay na. So, tapos may mga vandalism pa. So, hindi siya maganda tingnan. So, see? So, guys, I'm all alone. <laughs> But I'm not afraid. Di naman ako matatakotin, guys. I just really like it. Pag, kasi feeling ko mas better, guys. Para sa akon, mas better kung mayaon ak kaupod. Kasi, mas uh, nafe-feel ko ang moment. Pag mayaon ak, like, nakakaupod or nakaka-vibe han lipay, you know, like mayon ak nasusumatan nga, oh, malipayon na kinang adlaw or I'm excited, ganun. Yung parang mayon ka napapakitaan han imo emotions. So, pero sadly, sugad ko pa nga, hindi umayon sa atin ang tadhana. So, I will be doing this again <laughs> with myself. Solo. Solo nga pag-tour. So, libuton tayo siya di nga square nga ano. So, ang sugadhan mga kaarugan or han mga tawo nga nakaabot han um, mga pag-colonize nga diha Pilipinas nga ini daw didi nga parola or Batag Lighthouse ang ginhimo nga taguan han mga uh, banyaga. So kaya mapapansin niyo nga, wait lang, mapapansin niyo nga may mga luho hiya baba. Didi, didi, ah, didi. So parang may taguan hiya baba. Adto dito luyo. Later na lang. So may taguan hiya baba kasi yun na nga nga han panahon han World War Two. So inan ira ginhimo nga um, taguan.